Ayan, nakahilera yung mga ano, dahil pasaheros dyan. Kaso, yung iba, hindi sila sumasakay sa mga jeep kasi nga hindi naman yun ang ruta nila, no? So, ayan. Kuya, nasa gitna naman, nagbabike. Ako. Kasi itong jeep, oh. Pasaway, ah. Wala na yung ano dito, yung Blue Boys na nagte-text. <laughs> Wala na. Eh, may nagsakay ulit dyan, eh. Oh, ang galing niya, ang bilis niya na. Kuya, iwanan mo na yung timba mo. <laughs> Yung timba mo, kuya, akin na lang. Yeah. Akin na yung timba mo, kuya. Kuya. <laughs> Walang pasaway na jeep talaga, oh. Dito kasi yung mga pasaheros dito sumasakay, oh, may nakita ang unloading na, oh. Alam ko na kung bakit. Oh, tignan mo itong si kuya at saka si nanay. Ayun, oh. Yan ang tamang ano. Diba? Yun ang tama. Hindi yung ano. Uy, putang ina. Lubak tayo. Yan ang tama, di ba? Uy. <clears throat> So medyo maluwag ngayon, ah. Bakit? Baka mamaya hapon na naman to, traffic. Uulan na naman kasi. May balita. Yeah, kambyo. <laughs> Ang ganda ng kalsada pero puro ano, lubak-lubak. Lubak-lubak yan eh. Paano, pinadaanan naman, hindi pa matigas. Para masira ulit. Pinadaanan na para masira ulit. <laughs> Palipas lang ng mga ano yan, ilang dekada.